So ngayon guys, good morning. Ito, magpakain, punta tayo sa ating alagang baboy at saka magpakain. Kasi pupunta pa ako mamaya ng trabaho. Before ako magpunta ng trabaho, so ako po yung kumapakain ng aking alagang hayop. Yan, may mga latoy. Yan, okra. At saka mag-aral yung pamangkin ko, guys. Yan, ayan, papa niya. Padagana na po eh. Kabalo ka na. Yan, punta tayo sa ating baboy. Kasi magpakain tayo, guys. Magpakain tayo. Ayun na. Umingay na. So, yan na guys, yung mga baboy, biik natin guys. Nasa 60 at 60, 70 na to guys, kilos. Kumakain sila guys. Yan ang ating lagyan ng tubig. Yan ang ating baboy. Kumakain sila. Magkuha tayo ng tubig. Ito po, dito tayo kukuha sa sapa. Kuha tayo ng tubig. Tubig na tubig. Water is tubig. Dito ako kumukuha ng tubig. Kasi malinis din to guys. Kasi tuburan to guys eh. Hindi yung basta lang na umiilog lang. Yan.
So, ayan. Ito po yung mayroong apos at saka yung bahay niya mayroong musket o kulambo para sa, so, ayan, lalagay na tayo ng tubig. Lagay siya. Tingnan guys. Diba? So hanggang dito na lang guys. So bye bye.